Tulad ng aking nabanggit, ating makakausap si Attorney Ariel Inton, ang presidente ng Lawyers for Commuters Safety and Protection o LCSP. Magandang umaga, Attorney. Happy birthday!
<laughs> Christian, maraming salamat sa pagbati. Magandang umaga po sa inyo.
Unang-una, Attorney, bilang presidente ng Lawyers for Commuters Safety and Protection, sa susunod na linggo, tataas na naman yung produktong petrolyo. Ang ilang grupo ay pinamamadali na yung paglalabas ng desisyon ng LTFRB doon sa kanilang petisyon na taas pasahe. Sa inyong grupo, sa hanay ng mga commuters, Attorney, ano ang inyong posisyon doon sa petisyon?
Well, ano man taas ng pasahe, ito ay dagdag gastos, dagdag kalbaryo sa ating mga mananakay. Kaya talagang hanggat maaari ay sana walang pagtaas. Ngayon, yun, ano po, no, ibalik po natin yung mga pangyayari. Noong pong kasagsagan ng Iran-Israel war, ay pumalo na po, no, malapit na yung threshold na $80 per barrel ang price of crude oil sa international market. At kapag ka gano'n na, ay automatic i-release yung fuel subsidy.
Alright.
Ngayon, when I was still the spokesman of LTFRB, ay ang aming pong official statement noon is ready na at meron ng go signal ang Department of Energy and it can be distributed. So that was good news para dun sa ating transport sector.
Pero hindi natuloy.
Hindi natuloy kasi yun bumaba ang sabi ng Malacanang, eh no need kasi hindi nga daw inabot yung threshold. So nagka ano no, after that, ni-revive ngayon ng ating mga taga-transport sector yung piso na provisional increase.
Increase.
At nung nagkaroon po ng isang hearing, and even before that, ang sinasabi ng LTFRB is we are waiting for the recommendation of economic agencies like NEDA.
Yes. NEDA.
No, ang tanong, meron na ba yon? Dahil lang noon huling hearing, ang sabi nila by the end of August, magde-decide ng LTFRB.
End of August na ngayong araw.
Oo. So, Ang point is, ngayon ba meron na?
Mhm.
Yun sa NEDA?
So, oo. Teka, attorney.
Okay.
Mhm. So sa makatuwid, ang grupo ninyo ay hindi pabor doon sa taas pasahe, pero ang gusto nyo, ibigay na lang yung fuel subsidy para, ganun ba?
Yes, opo. Sa amin, because narinig namin ang sinabi ni Ka Obet Martin, kung may fuel subsidy, hindi na namin itutuloy yung aming petition for a fare increase. O di mabuti kung gano'n.
Mhm.
Kaya sa amin, hangga't maaari, sana wag kasi taas pasahe po yan, dagdag kalbaryo sa mga commuters. In fact, kung matatandaan nyo ang TUCP, no, ay hinihihingi na rin sa DOTR, which LCSP is supporting, na bigyan na rin yun ng 50% discount yung mga minimum wage earners, di ba?
Mhm. Yes. Sa tren. Mhm.
Sa train. So ibig sabihin, no, even the labor sector, yung mga those representing the labor sector, eh dama nila yun ano na pag may taas pasahe, masakit sa minimum wage earners, di ba? Eh sino ba sumasakay sa mga jeep, di ba?
Mhm.
Public transport, marami mga public, mga minimum wage earners.
Mhm.
So, yun ang posisyon namin. Na sana ay ibigay na yun because at that point, the government was ready. Hindi lang tinuloy because bumaba daw yung presyo ng yun ang threshold sa global market.
Mhm.
Pero ganun ba ang nakasaad sa batas? Na kapag bumaba, wag nang ibigay. Pero is the government helpless?
Mhm.
No choice at all na pwede nila ibigay yan?
Oh,
Kasi ano ba sabi ng gobyerno ngayon?
Mhm.
Eh pag-aaralan pa ng mga government, ng mga economic agencies yan, yung piso.
Oo. Oo. Oh, attorney. Mhm. Ang inyo bang grupo ay may plano na sumulat o makipag-ugnayan sa LTFRB na wag aprobahan yung taas pasahe, bagkus aprubahan na lang o ilabas na lang yung fuel subsidy para at least bumaba yung presyo at walang taas pasahe na papasanin ng mga commuter?
Oo. Hindi na po, no? Amin na lang pinarating nun ano kasi matagal na kasing ano 'to eh, matagal na rin issue 'to tong ano even before na Itong mga recent pangyayari, no? Eh, pagka kami nakukonsulta, eh yun na lagi ang posisyon namin na hangga't maaari wala tayong taas pasahe, no? Ngayon, yung pong sinabi ni Ka Obet sa media, malinaw yon. Kapag kami fuel subsidy, hindi na namin itutuloy.
Hindi magtataas.
So yun ang posisyon din po namin.
Alright. Pangalawang topic, attorney, kaya ka namin tinawagan ngayong umaga, ano, mainit na usapin yung mga palpak, maanomalya na flood control projects sa iba't ibang bahagi ng bansa. At ang inyong grupo binabanggit, eh, meron din epekto sa mga commuters yung pagbaha dahil sa mga sirang flood control projects. Ano ang posisyon ng inyong grupo sa usapin?
Well, kahapon lang, Christian, grabe yun nangyaring baha. Apektado yung mga motorista, mga commuters. No? Talagang traffic was so horrible na it would take you probably more than 3 hours for a short distance trip. Maraming sasakyan nasira. Maraming commuters walang masakyan. Even pag magbubook ka, wala namang kukuha sa'yo. So all of this ay direktang effect, no? At masasabi natin daman-dama ng mga commuters at mga motorista to. So, inisip po natin, no? Of course, we support yung mga investigation dyan sa Congress, sa Senate. Ayos po yan, wala pong problema yan. Sige, mag-imbestiga kayo. Pero sa amin, no, ang tingin po namin, since direkta po itong damage na to sa mga commuters at sa mga motorista, our plan is to file a class suit for damages against those responsible dito, no? Ngayon, ano ba epekto? Bakit ba nagkaganito? Well, ito, alam na po natin na epekto ito ng mga maanomalyang flood control projects. And even the president, no, ay ano dito, aware. He said he is very angry na nakita niya maraming ghost projects na to. No? So, yun po ang amin pong gagawin. Magdidemanda po kami ng class direkta against those that we feel are responsible for the damage and inconvenience caused to motorists and to commuters kada panahon ng malalaking baha.
Himayin lang natin ng saglit, attorney, yung class suit. Una, para dun sa mga nakikinig natin na pasahero, commuters, na nakikinig ngayon, ano ba ibig sabihin ng pagsasampa ng class suit? Paano makakatulong sa kanila ito at paano gumugulong yung ganitong proseso?
Meron po kaming FB page kung saan kung kunyari ikay motorista, no, ang iyong sasakyan ay yun, lumubog dahil sa baha. So, yun yung damage mo. Ikaw ay isang commuter na hindi ka nakauwi, stranded ka. So, this can be equated to monetary, to monetary
So yung mga nalubugan sa sasakyan kahapon, pwedeng sumali?
reward for damages, no? Ngayon, opo, ngayon, kaya ang ifa-file po natin class suit na since yung class suit kasi ang ibig sabihin nun na meron mga ilang nagre-represent sa isang sektor. For instance, kahit 10 yan na motorista na ganyan. They are filing a civil case representing thousands na they cannot be brought to court physically ng lahat ng yan. So they represent this sector na ganun din yung damage sa kanila, no? Yun ang class suit.
Oo.
Ngayon, kapag ka na-file yun, siyempre kailangan i-prove sa husgado yung damage na yun. Ngayon, bakit naman ganun ang demanda na civil case? Para direkta na yun, they can be compensated for what happened, no?
Oo.
Ngayon, ano ang anchor? Ano legal anchor namin dyan? Dito sa amin po mga abogado, meron isang catch-all provision sa Civil Code. Yung Article 19 na if in the performance of your duties, kailangan you perform in good faith, with justice, and with honesty. Now, etong mga officials, etong mga contractors, let's add the politicians, yun mga involved dyan sa mga flood control project, did they act, did they perform their duties with honesty, with good faith? No?
Attorney.
So, yun ang anchor namin na kung sa tingin namin hindi, and therefore you have to compensate all people, lahat ng mga nasalanta dahil sa inyong dishonesty, dahil sa inyong injustice na ginawa sa paggawa o pag-implement, kung meron man na <laughs> in-implement. Yung iba nga, wala talagang ghost na mga flood control project.
Attorney, ang tanong dahil magsasampa kayo ng class suit, sino-sino yung sasampahan ng kaso at kabilang ba dito si DPWH Secretary Manuel Bonoan o ibang opisyal ng gobyerno, kongresista, contractor, sino-sino?
Abay, yung mga binanggit mo, absolutely, yan po. Opo. Ngayon, si Secretary Bonoan, even sa media, eh, sinasabi niyang hindi siya kasama dito, eh, with all due respect, isasama po namin kayo sa demanda dito sa aming ipa-file. Kasi, if I may go back, I don't know kung bakit hindi niya alam, pero if we refresh our memory, 2024, may State of the Nation address ang Pangulo. Doon, ibinida niya, there are 5,500 flood control project na natapos na at that time, natapos na daw. At marami pang tatapusin. Yan, sinabi ni Presidente. And you see the clippings of the news. Nandun siya. Nandun si Secretary. At he was so happy na nabanggit yon. No? Na ano, so alam niya sino na magbibigay ng ganung daming yung fee na yan sa presidente, 5,500. Eh, during that time, if you can recall, Christian, biglang umulan ng malakas, di ba? <laughs> Tapos,
Yes.
talagang yung pagbaha nun, no, a few days after, nagkaroon ng mga inquiry. The Senate had an inquiry sometime August na rin noon, 2024. At itong inquiry to, teka, check ko lang yung notes ko.
Oh, bago yan, attorney.
Senate, oh, sige. Ito, tuloy ko lang ha. Senate Committee on Public Works, Public Service, Finance. So it's a joint committee. So, tinanong ni ano, I think it was Senator Imee Marcos, ano ba yung 5,500 na yan, flood control project? Kung meron ganyan, bakit ano nangyari? Ito, ayon sa Secretary, yun daw 5,521 flood project. Ito po, I quote media reports, no? Are pawang maliliit lang daw na proyekto.
Alright. Oo.
So, sige.
Oo. Follow up lang, attorney. Kailan natin inaasahan ifa-file? Magko-consolidate ba muna yung mga commuters?
Yes, we are consolidating.
Paano?
We are consolidating, checking. Siyempre, kapag sinabi mo may damage ka, we also have to double check <laughs> yung damage sa sinasabi mo. Di ba? Tapos, we are encouraging also others na file tayo kasi ang ano po natin dito, With all due respect sa mga nag-iimbesta ngayon, it will take time.
Mhm. Mhm.
Kailangan yung tao mismo na affected, yung tao mismo na nasalanta, apektuhan ng baha, kilos tayo.
Mhm.
No, kilos tayo, sampa natin to. Ngayon, sabi, pwede ba tayo magsampang criminal case sa mga to? Opo, why not? No?
Mhm.
Sampa.
Alright.
Pero ang ano po dito is we have to substantiate, siyempre, yun ating pong demanda.
Mhm. Alright. Last question, attorney, from my end. Tama ba hindi lang commuters, maging yung mga motorista ay isasama nyo na yung mga nasiraan na sasakyan?
Opo, opo, opo. Eh, marami po <laughs> yan. Maraming marami yan. Nakita lang po natin sa mga video clipping. We reviewed all the video clippings sa media na lumabas kahapon.
Alright. Mhm.
And we are, inaano po namin lahat yon, kino-collate namin, and how many are they. Saka kahit hanggang ngayon, yung ano po, yung pong, kunyari, nasira, ano, syempre, paggagawa mo yan, gastos yan.
Mhm. Mhm.
So, yung mga commuters na nasira yung kanilang araw dahil hindi nakapunta sa mga pupuntahan nila, all of these are
Mhm. Ayun.
commensurate, can be entitled to compensation because damages to.
Alright. Alright. On that note, attorney, maraming maraming salamat. Happy birthday po ulit.
Salamat po.
Yan po si Attorney Ariel Inton, ang presidente ng Lawyers for Commuters Safety and Protection. Magbabalik po ang exec.
Kinikilingan, walang pinoprotektahan.